Kuya Ryu. Kuya Ryu. Kuya Ryu. Merry Christmas, Kuya Ryu.
Merry Christmas, Mama.
Merry Christmas, Daddy.
Pati Daddy.
Hindi kayo namasko. Dito lang tayo. Unang Pasko, wala si Daddy. No. First Christmas natin, wala si Daddy. Ano sasabi mo kay Daddy? Baka marinig niya. Ano sasabi mo?
Love kita, Daddy. Sana hindi ka mamatay. Wish kita lang bumuhay ka lang. Love kita, Daddy.
Love you, Kuya Ryu.
Sana huwag ka din mamatay bukas. Mami.
Hindi mo na ako mamamatay, anak. Babantayan ko pa kayo eh. I love you, Kuya Ryu.
Love you, Mama.
Merry Christmas, anak.
Mama.